Hi, mga ka-healthy! Alam mo ba na hindi safe ang paulit-ulit na pagpapakulo ng tubig? Oo, yung iniinit mo ulit-ulit sa takuri para makatipid sa gas o kuryente, hindi pala healthy yan. Halika at pag-usapan natin. Una, nagkakaroon ng heavy metal buildup. Kapag laging pinapakulo ang tubig, naiipon ang arsenic at lead na pwedeng makadamage ng kidney at liver. Pangalawa, tumataas ang nitrate levels. Kapag na-convert yan sa nitrites, delikado ito lalo na sa mga bata at buntis. May link pa ito sa certain types of cancer. Ikatlo, tumataas ang fluoride concentration. Okay ang fluoride in small doses, pero pag sumubra, pwedeng makaapekto sa thyroid at buto mo. Ikaapat, nasisira ang natural mineral balance ng tubig. Nawawala yung mga helpful minerals tulad ng calcium and magnesium. Kaya imbis na nourishing, nagiging imbalance pa sa katawan. Ikalima, pwedeng magka-chemical residue build-up, lalo na kung chlorinated ang tubig mo. Delikado ito sa gut health at pwede ring mag-trigger ng skin or respiratory allergies. Kaya ang tip ko, pakuluan mo lang ang tubig ng isang beses. Kung may natira, huwag nang paulit-ulit initin at regular na linisin ang takuri mo para iwas sa chemical build-up. Stay healthy and smart with everyday choices, mga ka-healthy. Kita-kits ulit sa next tip. Bye!